Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino kaya magpupukpukan dito ng bonggang-bongga sa Miss Grand PHILIPPINES 2024? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand PHILIPPINES tayo ngayon. So are you excited guys? Parang nabuhayan kayo ng dugo, no? Dahil sa mga nababalitaan ninyo na possible na magpukpukan ng bonggang-bongga kandidata dito sa Miss Grand PHILIPPINES. Syempre, nung isang araw, Diyos ko, naging maingay sa social media ang matunog na pinupush nilang sumali ay si Celeste Cortesi. Yes! Marami talagang naloloka dahil ito nga, di ba, nung tinanong nga siya ng The Philippine Pageantry kung plano niya bang sumali dito sa Miss Grand PHILIPPINES. And then, ayun nga, na-corner nga itong si Celeste. And marami na nagsasabi na hinihintay siya ni Mr. Arnold at magiging happy daw si Arnold kung sasali nga itong si Celeste Cortesi dito sa Miss Grand. Oo, sus ko, naloka ako doon. Ang reaction ko doon, ha? Talaga ba? <laughs> So, yun. So, parang feeling ko naman, hindi na masasali si Celeste. Siguro, maliban na lang siguro kung talagang mapupush siya ng bonggang-bongga. Pero kung sasali to si Celeste Cortesi, sa totoo lang, possible na siya ang mananalong Miss Grand PHILIPPINES for this year. Dahil sa gusto siya ng honor, di ba? Gusto siya ng organization. So, ibig sabihin nun, yung nagsalita na siya na magiging happy daw si Mr. Arnold kung sasali nga itong si Celeste, isa na lang ibig sabihin nun na parang corona na yan, no? Di ba? So, yung reaction ng netizen, hati. Yung iba sinasabi, oy, okay yan, malakas ang laban natin sa Miss Grand. Pero yung iba, sinasabi nila ay Medyo malabo. Baka makain lang o masayang lang daw to si Celeste ng bonggang-bongga. Ako, kung ako tatanungin ninyo, I think I'm not go for Celeste Cortesi kasi parang feeling ko siguro sa Miss World Philippines, ayon, pwede pa. Pero dito sa Miss Grand, maganda si Celeste pero yung atake niya, parang hindi ko nakikita na pang Miss Grand talaga. And then, of course, marami din nag-aabang dito kay Herlene Budol. Yes, maraming netizen na talagang gusto pa nila sumali sa Herlene one more time dito sa Miss Grand Philippines. At talaga namang masasabi ko naman, oo nga naman, bakit naman hindi? Eh talaga namang kaabang-abang din talaga si Herlene sa mga pa-eksena niya at mga pasabog niya. Kung tutuusin, pasok to sa panlasa ng Miss Grand. Yung atake, yung caliber, yung pasabog, eksena, di ba? Pero ayun nga, medyo hindi natin alam kung ito ba si Herlene Budol ay willing uli mag-try one more time dito sa Miss Grand. Sabi ng ganon, kung saan ka nadapa, doon ka bumangon, di ba? So yun, so I hope na sana sa kanyang pagkakadapa dito sa Miss Grand Philippines nung nakaraang taon ay maitry niya uli yung sarili niya na bumangon, di ba? So yun, I hope. So let's see, tignan natin kung itong si Herlene ay isa sa mga magiging officially candidates ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. At eto din, si Gabby Basiano, isa din to sa mga medyo nararamdaman ng netizen na, oh my God, mukhang sasali niya to sa Miss Grand Philippines kasi sa mga eksena, paandar, pasabog, oh my gosh. Talaga naman masasabi ko, kaabang-abang talaga ang Gabby Basiano na mag-join dito sa Miss Grand. Ang tanong, pwede nga ba si Gabby Basiano pang Miss Grand? Beauty, wala akong masabi. Height, talaga naman panalo. Yung eksena, execution neto pagdating sa entablado, talaga naman masasabi ko, yes. Pero, syempre, yung pasarela niya as a kandidata talaga ng Miss Grand, I think ayun talaga kailangan nila mag-focus doon at baguhin yung atake niya kasi medyo mahina si Gabby pagdating sa pasarela. Alam naman natin ang Miss Grand, hindi lang to sa pasarela tinitingnan, kundi talaga sa lahat ng aspeto, pero ang laki ng factor din ng pasarela, di ba? So, tignan natin. And isa din sa mga sinasabi nila si Anita Gomez. Si Anita Gomez daw talaga, sobrang winner na winner daw talaga for the Miss Grand. Yung atake, beauty, everything. Ako naman, bakit naman hindi, di ba? Oo, sexy naman si Anita Gomez at maganda din ang kulay, very morena beauty, and then masasabi ko caliber din ang kanyang performance. Nakita naman natin sa Miss Universe Philippines, naka-top 10 pa nga yan. So, ibig sabihin, kung kaya niya dito sa Miss Universe Philippines, kaya niya rin ang Miss Grand Philippines. So, tingnan natin kung isa siya sa mga mag-a-apply ngayon taon na to.
At saka isa pa sa mga pinag-uusapan sa social media na eto nga, maraming may gusto, Yllana Aduana. Siyempre wala tayong kasiguraduhan kung gusto nga ba ni Yllana Aduana mag-join dito sa Miss Grand PHILIPPINES. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, gusto ko. Talagang swak na swak ang beauty ni Yllana Aduana para sa Miss Grand PHILIPPINES. At talagang masasabi ko, pag eto ang sumali, tapos na yung laban. Dahil siya ang hinahanap ng Miss Grand. Diba? So kung ako ha, tatanungin ninyo, Diyos ko, sana may makakonvince talaga kay Yllana Aduana na mag-join dito. At ako, very ako vocal sa inyo na isa siya sa mga gusto kong sumali sa Miss Grand PHILIPPINES. At sabi ko nga, kapag once na sumali yan dyan, panalo na ang Pilipinas sa Miss Grand. At kung hindi to ipapanalo, lokohan na to, Mr. Nawat. So, siya yung nakikita ko na dapat talaga isali sa Miss Grand PHILIPPINES. At paulit-ulit ko na yan sinasabi. Kasi iba talaga yung atake, yung beauty, at yung execution, at saka iba yung dating. Very Miss Grand. Ewan ko kung a-agree kayo. Sa mga kandidatang nabanggit natin, sama mo pa si Celeste, sama mo pa kung sino man, I think Yllana Aduana talaga ang perfect na candidates for the Miss Grand. So, isa din sa mga inaabangan ko, Michelle Arceo. Michelle Arceo, sabi ko nga, beauty ni Michelle Arceo, caliber ni Michelle Arceo, I think panalo. So, kailangan din natin kasi talaga marunong mag-perform at marunong mag-perform, marunong kumanta ang Michelle Arceo. At sabi ko nga, sobrang panalo to pag ito ang inilaban mo dito sa Miss Grand International. So, sabi ko, yung beauty hindi tatanggihan to ni Mr. Nawat. Kaya lang, kailangan lang ni Michelle Arceo na magpapayat konti kasi minsan, parang ang laki niyang tignan doon sa camera. Pero kung talagang beauty ang pag-uusapan, yes, winner. Oo. So, sa mga aspeto naman ng mga galawan niya, I think panalo. Saka performance level din talaga. So, I think Michelle Arceo, perfect for the Miss Grand and Yllana Aduana. So, eto, naging maingay sa social media ngayon at usap-usapan. Siyempre, gusto nga nilang ilaban si CJ Opiaza at isa nga to sa mga parang magiging officially candidates talaga dito sa Miss Grand. Ako masasabi ko naman, siguro si CJ ang magbabalik ng top 5 natin sa Miss Grand. Yung matagal na natin, di ba, nawala since nung kay Samantha Bernardo pa. So, I think babalik tayo doon. Diyos ko, wala naman duda. Performance level. Winner no winner. At talaga namang Masasabi ko, panalo ang CJ Apiaza sa mga eksena, sa mga <clears throat> ganap. Ay nako, very Miss Grand, <laughs> no? Di ba? So, sabi ng gano'n, nagpasa na daw ng application at kung totoo na talaga nagpasa na siya, so ibig sabihin sure na sure na siya lalaban talaga sa Miss Grand. Pero, ang tanong ko, kung si CJ Apiaza ay sigurado na sa Miss Grand Philippines, what if jumoin si Genesis Latugat? Di ba? So, isa din to sa mga masasabi kong pambato ng Baguio pagdating sa rampahan, eksena, at kung beauty ang pag-uusapan, winner. So, sabi ko nga, si Genesis para tong si Miss Grand Philippines natin na inilaban na naging second runner-up. Sabi ko, ay, okay, magandang kabugan to. So, Genesis Latugat versus CJ Apiaza, sino ang pipiliin mo? O, di ba? So, si Genesis, alam naman natin kung beauty ang pag-uusapan, may beauty talaga na ino-offer din. And then, caliber ang performance, plus nandoon na talaga humahataw talaga din to ng bonggang-bongga. Pagdating sa mga eksena, nakita naman natin yung damitan niya noong 2022, talagang puro pasabog. Pero mahirap yata pumili between CJ Apiaza at saka Genesis Latugat kapag nagsabay sila. So medyo mahihirapan talaga ang mga audience kung sino ang pipiliin nila. So abangan natin kung magsa-sign in nga ba dito si Genesis Latugat ng Baguio. Dahil ngayon ang ginugol ng Baguio, lahat ng mga inilaban nilang caliber, sige, ipasok natin yan. O, di ba? So, for sure, mag-iingay ang pangalan ni Genesis Latugat sa mga susunod na araw kung eto nga ay sure na sure na sasali dito sa Miss Grand Philippines. So, I'm so excited. So, ngayon, CJ Apiaza. Pero kung matutuloy si Arceo, Michelle Arceo, oh my gosh, ang hirap ng pumili. Parang feeling ko Michelle Arceo na ako. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so hindi ko alam, but I love CJ, I love Michelle, I love Genesis Latugat. Sabi ko nga sa kanilang tatlo, talagang masasabi ko, oh my gosh. Sabi ko, mahihirapan dito yung mga hurado kasi talagang mga palaban. But, tignan natin, <laughs> o, di ba? So, CJ Apiaza, isa to sa mga talagang pinupush talaga ng lahat. At nakita naman natin ngayon pa lang, Diyos ko, announcement pa lang na nag-sign in siya dito ng application. Sobrang grabe na ang ingay niya sa social media. Feeling ko yung suporta and then magiging talagang maingay ang laban niya sa Miss Grand. So, I'm so excited for CJ Apiaza kung sakasakali. Pero syempre, kaabang-abang din kung sino nga ba yung makakalaban niya. Kung ito nga ba si Genesis Latugat ay papasok ng bonggang-bongga.
Diyos ko, isang magandang bardagulan talaga to. Ever, di ba? So, bukod doon, isabay pa natin si Herlene Budol. Oh my gosh, Diyos ko, kabugan na to. So, ang saya lang at nakaka-excite dahil hindi natin alam kung sino nga ba ang kakabog at sino nga ba ang susunod nating reyna na talagang magta-try masungkit ang corona ng Miss Grand Philippines. Pero, sabi ko nga, matapang talaga si CJ Apiaza na walang duda na itatry niya. O, di ba? So, yon. So, good luck. At kayo ba? Sino ba sa tingin ninyo ang kadapat-dapat? Sabi ko nga kung si Allana Aduana ay kay Allana Aduana na ako. Pero depende, abangan muna natin kung sino ba yung magiging officially candidates. Pero sa ngayon, I think Genesis Latugat, medyo banta to kay CJ Apiaza. Pero ang hirap pumili. But parang ako, Diyos ko, I love, I think <laughs> parang gusto ko din si CJ kasi parang feeling ko, iba yung energy ni CJ eh, di ba? Nakita naman natin na talaga namang, Diyos ko, hindi magpapahuli ng buhay yan. Parang lalaban at lalaban yan. So, parang feeling ko siya yung magbabalik ng top 5. So, yan. Anyway, so tingnan natin, abangan muna natin kung sino ang mga girls na makikipagpukpukan kay CJ Apiaza dito sa Miss Grand Philippines. I-comment below mo naman kung ano ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre exciting at talaga namang bonggang-bongga na ay naku, ang saya lang. So yun. So guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chika natin today? So i-comment mo yan. Ikaw ba ay isa sa mga na-excite? At kung magtatapat nga si CJ, si Michelle, at saka itong si Genesis, isama mo pa si Herlene Budol, sino ang pipiliin mo? Pero kung makikipag-eksenahan si Allana Aduana, kay Allana ka rin ba? So, i-comment below mo yan. So, yun guys, syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo ng aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! See you tomorrow guys. Thank you!